Mariing itinanggi ni Vice President Sara Duterte ang pagkakasangkot nito sa Oplan Tokhang sa Davao City noong termino niya bilang alkalde ng lungsod. Kasunod na rin ito ng akusasyon ni dating Davao Death Squad member na si Arturo Lascañas na si Duterte ang nasa likod nito noong naging mayor siya ng Davao noong twenty twelve. Ayon kay Duterte, kinaladkad ang kanyang pangalan sa issue upang mapasama sa investigasyon ng International Criminal Court sa extrajudicial killings na inuugnay sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hinamon naman ng Vice Presidente ang I C C na sampahan siya ng kaso dito sa Pilipinas.
Ang pagpupumilit ng I C C na pakialaman ang ating hudikatura ay panghihimasok sa ating soberanya. Paglapastangan ito sa dignidad ng mga Pilipino at sa karangalan ng Pilipinas. Wala na itong debate sa testigo at mga tao na nakapalikod sa kanya. Mag-file kayo ng kasong murder laban sa akin dito sa Pilipinas.